Ano po ba yung cause ng hair loss?
We like to color our hair, we like to do all this stuff with our hair, we like to curl. The person who has it, nagkakaroon ng kaliskis, namumula.
So, Doc, isa sa mga problema ngayon ng mga tao, yung hair loss. Whether nakikita nila na parang ayun, pagtayo nila sa upuan, ang daming nakakalat na buhok, o kaya napapansin nila araw-araw medyo pag naghilamos sila, tumataas na yung hilamos nila. <laughs> Parang ganun po. So, ano po ba yung cause ng hair loss?
Maraming sanhi ng hair loss, no? Depende yan kung ano yung face ng isang tao. So let's say for example, sa mga pinaka-common, yung pagbabalakubak. So yung balakubak, pag medyo active siya, nagko-cause yun ng paglagas ng buhok. Okay. Yung pangalawa naman, depende sa isang individual. Kunyari, nagkasakit siya, naoperahan siya, o nagsumilang siya ng isang sanggol, o kaya may malubha siyang sakit, nagkaroon siya ng thyroid problem, o kaya nag-chemotherapy siya. After a while, malalagas din ang kanilang buhok. At isa pang bagay, yung mga, syempre, buhok natin, nasa lahi natin yan eh. So kung titingnan ninyo yung lolo ninyo, tatay ninyo, nanay ninyo, kung manipis yung buhok nila, imposible ang buhok mo maging parang afro o makapal. So namamana kasi yung paglagas din ng buhok o yung nipis o kapal ng buhok natin. So in a gist, yun ang mga sanhi ng ating paglagas ng buhok.
Base doon sa mga nabanggit nyo, no, na iba't ibang causes, minsan meron doon na parang uncontrollable or minsan meron talagang condition na kinakaharap yung isang tao. Punta tayo doon sa yung nabanggit niyo yung balakubak o dandruff. Paano ba nagkaka-dandruff? At totoo ba yung sinasabi ng mga napapanood natin sa commercial na, oh, pag nag-shampoo ka nito, mawawala na? And in relation to, okay, di solve na yung hair loss in general. Ganun po ba yung tamang equation o tamang pag-intindi sa kanya?
So ang balakubak, namamana rin natin siya. So kung ang father side or mother side, meron silang balakubak, awa ng Diyos, namamana mo rin siya. So depende yan sa, again, yung sa edad mo. Kunyari, yung edad mo eh, teenager ka, medyo dahil sa hormone o, mas maraming hormones, yung balakubak medyo mas makapal. Another thing is, kunyari, nagtatrabaho ka na, medyo stress ka, yung stress factor na yon magpapadami uli ng balakubak. Kaya, unfortunately, ang nagagawa lang natin sa balakubak, ikinokontrol natin siya, hindi siya cure. So, yung control, nakikita natin sa commercials, yung mga shampoo na anti-dandruff, nakakatulong siya kasi meron silang sangkap doon na nagko-cause ng decrease in the, meron kasing parang yeast yung ating scalp, no? Pagka may balakubak na lahi ka, mas marami siya eh. So itong sangkap ng mga anti-dandruff shampoo, pinakokonti niya yung population ng yeast na yon. So in effect, nakokontrol niya yung pagkakabalakubak ng isang tao.
Ano po ba yung nangyayari sa anit natin pag mayroon tayo balakubak? Bakit may balakubak?
Okay. So, nandiyan na yung genetic predisposition. Tapos nabanggit natin yung yeast, no? In the population na may lahi ng pagbabalakubak, yung ating yeast na yon na sinasabi, mas marami siya, di ba? So itong yeast na to, nagko-cause ng more inflammation in the scalp. So yung inflammation na yon, nagiging in the person who has it, nagkakaroon ng kaliskis, namumula.
Kailan po nagiging problematic ang hair loss? Ito po ba yung, kasi nabanggit nyo, normal lang naman nag-hair loss, araw-araw. Pero paano po siya nagiging parang, teka, medyo kailangan mo na magpatingin, ito na yung kailangan na medyo may treatment. Saan po pumapasok?
So kadalasan, alam nyo naman sa atin, importante yung physical appearance eh. So kadalasan, pagkabalakubak, nakikita nila yung kanilang kaliskis, medyo bumabagsak na sa kanilang damit, o di kaya yung kanilang forehead, nagkakaroon ng parang pamumula, yun, medyo nahihiya na sila sa kanilang mga kaibigan, pupunta na yan sa doktor. Another thing is, nakikita nila mismo yung kanilang hair volume. No, parang luminipis na. Friends would say, bakit ganon? Yung tumataas na yung forehead mo, o di kaya yung nandito sa gitna, parang luminipis na. So, I think, ang pinaka-urgent concern, ano, yung mga nakikita ng mga paligid, mga pamilya nila o kaibigan, na nag-iiba yung hitsura dahil nauubos na yung buhok, doon sila magpapatingin sa doktor or a hair treatment salon.
Okay. So, Doc, sino po ba yung mas prone sa hair loss? Babae o lalaki?
Okay. Ang culture kasi natin, alam mo naman, dito, mga lalaki kasi gusto nila, gwapo sila all, through and through, no? So, ang kadalasan in practice, ang nakikita natin, yung mga kalalakihan, mas concerned sila sa hair loss nila. So, even at age 20-something, bata pa yung isang lalaki, napapansin nila sa social media, bakit ganon yung buhok nila manipis, no? So, kadalasan in practice, nakikita mo, mas maraming lalaki ang nagpapakonsulta. Pero hindi nalalayo na may mga kababaihan din na nagninipis din yung buhok. Yun lang, palibhasa ang mga kalalakihan, mas concerned sila sa kanilang physical appearance kasi of course our hair is our crowning glory, di ba? So mas madalas gumagawa sila ng paraan para magpatingin o bumili ng gamot para mag-improve yung kanilang hair.
Nabanggit natin yung Whether lalaki or babae. So, tapos nabanggit nyo rin yung parts wherein iba-iba yung circumstances bakit may hair loss eh. Paano naman yung nabanggit nyo kunyari yung nanganak or yung may mga hormonal problems? Is that something na dapat hayaan lang nila kasi mag-neutralize or something? O ito na ba yung dapat lumapit sila sa inyo para to work on it? Ano po ba yung tamang approach doon?
Okay. So, kadalasan nakikita natin yan sa mga kunyari, nagsilang, ano, yung mga nanganak. So, mapapansin nila, pagkaraan ng mga 2, 3 buwan after giving birth, nagninipis yung buhok nila, no? To the point na parang, yun na nga, nagiging self-aware sila na that something is wrong. So, ang importante, palibhasa, nangyari ito, yung kanilang buhok during the time na nag-deliver sila, nanganak sila. Dahil, syempre, yung stress ng panganganak, yung blood loss, medyo yung buhok nila nag-mature kaagad at that point of stress, no? Kaya, after 3 months, maglalaglagan sila. But it is a natural consequence of giving birth, no? So, ganun din, importante, maybe during the time na nagbisita sila sa doktor, kailangan unang-una yung reassurance. With time, as long as properly nourished siya, yung kanyang pag-aalaga sa anak niya, hindi rin niya pinapabayaan ang sarili niya, with time, makakatulong na unti-unti babalik yung normal cycle ng hair. Yun lang, in any major illness, na operahan yung pasyente, o di kaya nagkaroon ng malubhang sakit. So during that time, because stressor yung pagkakasakit nila, eh, no? Nagkaroon sila ng isang pagkakataon na yung vital organs nila nag-work more efficiently dapat because of the major stress. Yung hair natin, na blood supply nun, na-divert dito sa mga vital organs. Kaya, naging mature kaagad yung hair. So, 3 months later, magninipis siya, malalaglag. So, there are medications that we apply, ask the patients to take, para mas masuportahan yung pagbalik uli ng buhok. Pero not to worry, with time, as long as properly, yung pasyente hindi na nagpatuloy-tuloy yung araw-araw na puyat, araw-araw na dahil dun sa sanggol nila. So, with time, makakatulong din na babalik pa rin yung kanilang normal hair.
Doc, medyo prevalent yung PCOS sa mga kababaihan ngayon, di ba? And somehow, isa sa mga effect niya is hair loss. So, what would you recommend women para ma-address tong particular na kumbaga, epekto, no, nung condition na yon sa kanila?
Sa women with PCOS, importante they have to be in close consultation with their OB. Kasi kailangan yon ma-normalize yung kanilang cycle. Alam mo, in practice, aside from hair loss, marami rin tayong nakikitang pasyente na PCOS, yung kanilang pimples na kalalaki, mga bukol-bukol, no? So, yun ang major concern din, no? Nalalagas na yung buhok nila, pumapangit pa yung kanilang mukha, oo, dahil sa kanilang pimples, no? So, close coordination with the OB para makatulong ma-harmonize or ma-normalize yung kanilang hormone treatment. Tapos, of course, as a dermatologist, nandoon tayo para mag-alalay sa kanila. We can give them topical solution to decrease the loss of hair. And then, of course, control their acne.
Sa pang-araw-araw na ginagawa ng mga tao or yung common hygienic practices natin, ano yung napapansin nyo, Doc, na maling ginagawa ng mga, siguro from our setting, siguro ng mga Pilipino, kaya nagkakaproblema sila sa anit? Ano yung problema ng mga Pilipino na hindi nila nare-realize sa pag-practice nila ng pagsashampoo?
So, ang pag-shampoo natin, unang-una tanungin natin, ano ba yung normal times a day or a week, per week, no, ang pag-shampoo? Depende yan sa trabaho ng individual, no? So, let's say, for example, kung office worker ka, hindi ka naman pala, outdoor, maybe an every other day shampoo will be fine. As long as hindi tayo nagbabalakubak, okay? Pero of course, kunyari naman, ikaw yung nagtatrabaho sa medyo maduming lugar, maalikabok, of course, as part of hygiene, mag-shampoo ka na every day, okay? So, nagkakaroon lang ng difference is, anong klaseng shampoo ang gagamitin natin, correct, di ba? So, let's say for example, kung meron kang dandruff background, nagda-dandruff ka. So, of course, an anti-dandruff shampoo will be helpful. Pero, ganito yan eh, during the times na active ang dandruff, probably kailangan madalas natin siyang gamitin. Pwedeng araw-araw, pwedeng every other day. Pero, importante rin, kahit na controlled na, kumbaga hindi na ganun kakapal yung kaliskis mo, meron ka pa rin mga araw in a week na kailangan i-maintain yung anti-dandruff shampoo. So let's say for example, in a week, kulang ang isang beses lang na gumamit ng anti-dandruff shampoo, kailangan at least twice a week. So on other days, you may use any ordinary shampoo, pero twice a week, you need to control your dandruff with using the anti-dandruff shampoo. So that's one particular thing. Another thing I notice also is, kasi alam mo, I am already a guilty person here.
We like to color our hair, we like to do all this stuff with our hair, we like to curl, we like to, all, marami tayong ginagawa sa buhok.
Hair treatments.
Correct, no? So, kumbaga, it's again part of the social norm now to look beautiful. So, I suggest, because of the frequent treatment, whatever it is, whether it's hair dye or whatever, highlights, nagda-dry yung ating hair, naglulu. Kasi syempre, yung mga chemicals na nilalagay natin sa buhok natin, nagkakaroon ng bad effect on the hair strand itself. So, importante after our shampoo, kung pwede, gumamit tayo ng hair treatment na either a hair conditioner or yung mga hair treatment na nakikita natin in the supermarket. So, importante yun because if you don't use any of those hair treatment, yung entanglement of the hair strand, again, if you force your comb into your entangled hair, it will cause additional hair loss. So, importante yon, aside from shampooing, we need to do also the treatment afterwards. And then I need to emphasize also, ha, kasi syempre, hair is only one part of our whole body. So let's say, for example, maganda nga buhok mo, pero hindi ka naman natutulog na maayos, parati kang puyat, parati kang, masyadong mahina ang iyong resistensya. Siyempre, yung stress of daily living na yon, although maganda nga buhok mo dahil nga hindi ka nag, you know, hindi maayos yung ating living, yung hair natin malalaglag din. So, I think generally, if you live, kung namumuhay tayo ng magandang lifestyle, medyo makakatulong ng malaki yun sa pag-alaga ng buhok natin.
Nabanggit niyo yung sa pagsashampoo na madalas hindi nare-realize din ng mga tao. How about naman yung mga sinasabi nila na parang magsabon ka na lang kasi yung shampoo masama yan, eh. Sabon lang gamitin mo sa ulo, hindi ganun ka-harsh. Anong ano dun sa ganung paniniwala, Dok?
Medyo mahirap ito i-tackle, no? Lalo kunyari ang pasyente natin is adamant. "Doktora, itong shampoo to, pag ginagamit ko, naglalagas ang buhok ko. Pero pag ginamit ko tong sabon na to, talagang okay." Well, as long as yung soap na ginagamit nila, moisturizing, alam mo, okay na rin sa akin. Ang importante lang, ang ating buhok talaga, mas nangangailangan ng shampoo compared to a soap. Kasi yung soap natin, for the body, hindi naman yan para sa ulo. Pero, unfortunately, there are some population na would really believe na mas maganda sa kanila gumamit ng sabon. So, para sa akin, if I examine their hair strand, if I examine their scalp, okay, wala mang problema, okay na rin. So, yung sabon natin kasi, kung titingnan natin, Meron siyang mga, di ba, nasa bar soap usually siya or di kaya liquid cleanser, di ba? So, kadalasan ang laman noon talagang nagtatanggal ng surface bacteria. And then, usually, depende kung ano yung sabon na ginagamit natin. Ang kanyang pinaka main ingredient is to clean the skin, okay? Pero ang shampoo kasi, ang kanyang chemical, yung kanyang makeup is ang paglinis ng buhok. So kung titingnan natin, ang ating balat kasi mismo, hindi naman pareho ng buhok. If you look at it, wala namang shampoo na naging bar soap, eh, di ba? Pero meron liquid wash for the body, okay? So, ang main difference is, in most cases, yung surfactant na tinatawag natin, no? Yung surfactant na yon, for the body, more cleaning of the skin to remove the skin bacteria. But for the hair, it's really more to nourish the hair strand. And then, if for example, may problem yung pasyente sa scalp, dadagdag sila ngayon ng mga anti-dandruff ingredients. So basically, iba talaga yung surfactant value no para sa skin at yung surfactant value para sa hair.
Minsan kasi parang kunyari yung mga nanay, di ba, parang, oh, wag kang masyadong magkuskus ng ulo, mas masusugat yung anit mo. Eh, kasi yung ganun. Or minsan, pakuko yung minsan, di ba? Paano ba yung tamang <laughs> pag-shampoo o pagkukuskus at paglilinis ng buhok?
Parati natin sinasabi, avoid the fingernails. Huwag natin gagamitin yung kuko pang kuskus ng ulo. Fingertips. So parang minamassage natin ang scalp imbes na ginagamit yung kuko. Kasi syempre, pag ginamit mo yung kuko, masusugatan yung ating anit. So hindi natin gustong gawin yon.
Okay. Doc, saan naman pumapasok yung kunyari sa mga barbershop na nag-o-offer ng hair and scalp treatment? Ito ba ay something that we can rely as compared to, let's say, yung mga medicated talaga na prescribed hair treatment para sa mga...
Yung titingnan mo yung hair and scalp treatment, I think the major reason why they offer it, kasi they massage your scalp eh. So, parang nare-relax yung isang tao when they do that, no? As a matter of fact, di ba, if you see TikTok, meron pa silang parang spa-like na nakahiga yung customer, tapos may mga jets of water pumupunta sa scalp. It's really more of a relaxing treatment. Pero kung titingnan mo, does it do any value or added benefit if the patient is having, let's say, psoriasis of the scalp or dandruff of the scalp?
Well, the thing is, hindi talaga siya medicated, no? So, if you want to do that in a hair salon, well, it just relaxes you. It just gives you that extra, I feel good. And then, of course, they do hair treatments pa. They put more moisturizers on the hair. Kaya after the procedure, you feel so well. You feel so happy, so relaxed. So nakakatulong siya psychologically na you feel beautiful in that manner.
But in terms of curing dandruff or malesen yung pagbabalakubak?
Well, the thing is, ganito yan eh. Siyempre, during the hair treatment, they put all sorts of things. Nililinis nila yung anit mo. So, nagagawa nila ng improvement at that point. But the thing is, do we do this every other day? Mahal kasi siya eh. No? So, for me, pagka may problem, so paminsan-minsan, it will not be not bad. Pero to do this every so often would be really more expensive rather than curative. Yes.
What can you advise yung mga tao na medyo, yun nga, medyo nako-concern with hair loss? Should they address kagad this with consulting a physician? Tignan ba yung mga ingredients ng mga shampoo nila sa bahay? How do you address yung mga concerns na ganito?
So first of all, kung ang hair loss nila is significant to the point na it involves parang nagiging loss of confidence na sila, I guess it's time to see a medical consult, no? And then, importante lang, when you go see the doctor, you have to be prepared with the question. So, you have to review ano yung mga ginawa mo na sa hair mo, ano yung mga hair treatments na ginagawa mo. Kasi importante yun, you have to offer this information to the doctor to be able to help you the best way they can. Again, I reiterate, no, it's not just hair, no? The hair is only a manifestation of the general well-being. So, ang isang tao, kapag healthy ka, yung buhok mo din gaganda. So, importante itong mga bagay na to in the assessment of the doctor sa pag-examine niya sa'yo, kung makikita niya na okay, mukha namang healthy ka, pero may problema ka, maaring gumawa siya ng mga examinations na makakatulong to find out baka may iba tayong sakit. So, importante rin yung malaman. Ang problem here is, pag nag-iedad kasi ang tao, nababawasan din yung hormones natin. So, malaking problema ito dahil sa yung mismong hair strand natin because of aging, numinipis. So, hindi na natin maibabalik yung ating pagkabata, no? So, yung ating pagtanda, talagang expected na ninipis ang buhok natin, medyo magiging Medyo malalayo sila. Hindi katulad ng bata, parang sa isang buhok, ang kapal-kapal niya, minsan nga may dalawa pang strand na lumalabas in one hair follicle. Pero as we grow older, hindi na natin mababago yun eh. Ninipis siya, tapos magiging sparse. So, sa tanong na yon, wala tayong magagawa to bring back our youth. So, kailangan lang natin maging, we age gracefully. Yun ang ating theme. Kailangan <laughs> maging graceful tayo pagtanda natin.